Hello everyone! Today po, sabihin ko lang po sa inyo kung nasaan ako ngayon. Nandito po ako sa Springbank. Today po ay Sunday, off ko po ngayon. At yung weather po ay malamig po. Nasa 5 degrees Celsius po ngayon dito sa London, Ontario. Wala pa pong snow. Yung snow po ay bali daw sa next week. So, may experience ko na yung snow dito sa Canada. So, for today's video guys, share ko lang sa inyo at magbigay pugay lang po ako sa isang kapwa ko caregiver pinarangalan ng government ng Israel kasi nga sa kanyang pagligtas sa alaga niyang Israeli. Okay, si Camille po ay nagtatrabaho po bilang caregiver sa Israel. Dahil nga po alam na po natin na giyera nga po sa Israel. Tinutuluyan nilang bomb shell ay pinasok po ng teroristang Hamas. So pinasok po yung bomb shell nila, nandun po sila sa loob mismo. So ngayon, dahil yung alaga niya po ay natutulog, pinakiusapan niya po yung teroristang Hamas na matanda na po yung alaga niya at hindi na po alam kung ano yung ginagawa niya. Kung maaari ay maging patient na lang siya. Nung kinausap niya po yung terorista ay kumalma naman po. Tapos nung naisip ni Camille na iabot na lang yung perang dapat sana ipamigay niya, ipapadala niya sa Pilipinas at sa anak niya, sa pamilya niya, ay ibinigay niya na lang po sa terorista. Kaya wala na po siyang ibang way na naisip kundi ibigay yung pera. Pinakausapan niya rin po yung teroristang Hamas na huwag kunin yung card niya saka yung passport kasi nga yun ay kailangan niya. Di ba guys, nakaka-proud na isang kapwa natin Pilipina, kapwa natin caregiver na talagang handang ibuwis ang buhay. Kasi alam naman natin yung guys na ang tungkulin natin ay yung safety ng alaga natin. Okay, so dapat kapag ganyang sitwasyon ay yung nasa presence of mind tayo eh. Lalo na kung meron tayong alagang matanda, baby, thankful at hindi po pinabayaan ni Lord si Camille sa kayo alaga niya at naligtas po sila. Okay na lang nagkaroon pa po ng konting malasakit yung terorista at hindi po sila sinaktan. Hindi po sila pinatay. Hindi, nakaka-proud guys kasi nga kinilala ng Israel government yung kabayanihan ni Camille na talagang hindi niya pinabayaan yung kanyang alaga. After 1 hour ay dumating na po yung Israel military at naligtas na po sila at dinala na po sila sa shelter ng mga senior sa Jerusalem. So yun guys, actually naiyak ako. Take two na to guys eh. Naiyak talaga ako noong una video ko kasi na ano din ako, natouch din ako dun sa sitwasyon ni Camille kasi nga as a caregiver, alam naman natin na uunahin natin yung kaligtasan ng mga alaga natin, di ba? So, part ng, ano yan natin yan eh, part ng job natin yan eh. Okay, so, lalo na kung napamahal sa atin yung mga alaga natin. Na-share ko lang sa inyo na proud ako at Na ganun po ang ginawa ni Camille. Nakaka-proud bilang isang Pilipino, nakaka-proud bilang isang caregiver, na kapag caregiver natin ay talagang handang gawin para mailigtas ang alaga. So, salute sa iyo, Camille. And ingat lagi, pati yung alaga mo. Sa lahat din ng mga Pilipino dyan na nasa Israel, ingat po lagi at lagi po kayo makipag-communicate sa Philippine Embassy para po sa inyong kaligtasan. Dalangin ko po ay maging safe po kayo. Kung kailangan nyo na po umuwi ng Pilipinas, ay makauwi po kayo ng safe. So, yun lang guys. Ingat po and thank you for watching. Bye po. God bless po sa inyong lahat dyan. Bye.